Kamusta pong muli mga katambay, si Kamanong po sa Tambayang Makabayan. Tambayang Makabayan. Ito po, meron naman pong hindi magandang balita na ating kukomentuhan. Ito naman po sa LOTTO. <laughs> Yung LOTTO raw ay nagkakalotohan na, nagkakaluto na raw ang LOTTO. Ang sinasabi nila eh may dayaan na raw kaya o di umano sa LOTTO. Kasi binola na, binola pa ulit. Kaya ang tanong ng ating kababayan, hindi kaya tayo binobola rin o nabobola ng LOTTO? <laughs> Mga tambay, ito ba, pakinggan po natin ang balita na hindi naman yata tayo binobola o binobola tayo <laughs> mga katambay ng LOTTO.
Bola na pero binobola pa. Yan ang tingin ng netizens nang biglang magkaaberya sa isang LOTTO draw. Duda nila baka umi-style lang daw ang PCSO para mamanipula ang resulta. Nasa frontline ng balitang yan si Camille Samonte.
LOTTO players, yung three numbers nyo maaaring manalo ng 4,500 pesos kapag nag-match.
Pinagpiyestahan online ang live LOTTO telecast ng Philippine Charity Sweepstakes Office o PCSO nitong February 27. Nagduda ang netizens sa bolahan para sa swertes o 3D LOTTO.
At
Makikitang meron namang napiling numero ang unang machine pero bumaba rin ito di gaya ng ikalawa at ikatlong machine na natrap ang bola sa itaas.
Nagkaroon pa yung technical difficulties. Ano? So yung pong hindi nakapiling machine ay papalitan po natin ng another machines.
Nag-commercial muna at pagbalik ay ipinakitang chinek ang naglukong makina. Pinalitan din ito ng bago saka itinuloy ang bola. Kinakabahan tuloy ang mga tumataya dahil baka minamanipula na raw ang resulta ng LOTTO. Kamakailan matatandaang pinuna rin ng netizens ang madalas na solo winner sa LOTTO kahit na sabi ng mga eksperto, mas mataas pa ang tsansang tamaan ng kidlat kesa makajackpot sa LOTTO. Maging si Senator Imee Marcos, kinwestiyon
Ang bira. Mas malaki pa sa tama ka ng kidlat <laughs> kaysa tumatama ng LOTTO, mga katambay. Ito naman ang pahayag ni Senadora Imee Marcos tungkol sa LOTTO. Pakinggan po natin.
Kinakailangan, hanggat hindi na solve lahat yan, tigilan muna. Eh yung sinasabi nila na kailangan na ibalik na muna from start ano, at ulitin. Eh, if that's possible, I think that's the only way to resolve it. Mahirap yung nawawala yung tiwala ng tao sa lottery. Mas lalong mahirap yung nakakalimutan ng mga pasimuno na yung pangalan nila eh charity. Dapat ibalik natin yung charity. Ano ba yung mga charitable works na kinakailangan gawin?
Wag na yung mga kontratang may anomalya, yung mga software na laging nagkakaglitch, at saka yung mga mahiwagang algorithm na parating ending 9. Ba't ganun?
<laughs>
Oo, dapat pakita lahat. Wala namang problema doon. I-live
Ayan po mga katambay, ang pahayag naman ng kapatid ng Pangulo na si Senadora Imee Marcos, di ba? At yung lotto na nagkakaaberya <laughs> at dumadami at madalas ang tama ng solo winner. <laughs> At ang sabi nga ng iba, mas malaki pa ang tsansa daw na tamaan ka ng kidlat kaysa tumama ka sa lotto. Pero sa ngayon, sa bagong Pilipinas, malaki na ang tsansa tumama ka ng lotto kaysa tamaan ka ng kidlat. <laughs> Yan ang nagagawa ng bagong Pilipinas, mga katambay. Di po ba? <laughs> Ay, nako. Kasi alam naman natin na pag-usapan pa sa Senado yan, lotto, di ba? Dahil yan po in-expose ng isang napakagaling na senador, di ba? Na si Senador Raffy Tulfo, yung lotto. Kaya lang, naloto na rin yata si Senador Raffy Tulfo, naloto na rin <laughs> ang lotto na kanyang inimbestigahan. Nawala na po. Parang nanahimik na rin po ang Senador Raffy Tulfo, di ba mga katambay, sa issue ng lotto. Pero balik tanaw natin, di ba? Sa panahon po kasi ni Pangulong Duterte, never nagka-problema ng ganyan at napaka-anim na taon na nungkulan ng Pangulong Marcos. Pero never sa history ng lotto na napakadaming nananalo, di ba? Nung nakaraan po yan, di ba? Mga unang taon, meron pang nanalo dyan na mahigit 500 piraso yata ang nanalo, di ba? Na sa lotto. Samantalang sinasabi, mas malaki pa siya sa tamaan ka na kidlat. Pero sa bagong Pilipinas, tumatama po na mahigit 500 o 200 ang Pilipino sa lotto. At maraming tumatama na solo, napakadalas. Di po ba? At ang isa pa, naalala rin ni Kamanong, yung secretary po na nahandyan, di umano, nag-donate po ng mahigit 30, kung hindi nagkakamali si Kamanong, 30 million o hanggang 50 million sa contribution fund sa nakaraang halalan kay Presidente Marcos. Nag-donate po siya, di ba, sa Pangulong Marcos nung campaign. Almost I think 30 million o 50 million pesos, di ba? Napakalaking halaga. At ang komento ni Kamanong, magkano lang po ang sweldo, di ba, ng secretary po ng PCSO, di ba? Charity, di ba? Sinasabi na charity, sweepstake, di ba? Para mabawi mo yung dinonate mo nung campaign, di ba? Yung campaign na dinonate mo sa kampanya ng Pangulong Marcos, yung 30 million o 50 million, di ba? <laughs> Kaya nagtatanong lang si Kamanong, hindi kaya Kailangan ibawiin, di ba? Nung sekretary di umano, di ba? Ang laking halaga para pawalan mo yung pera mo. Yung pera mo na 30 o 50 million, di ba? Para lang sa isang sinasabing magkaroon ka ng pwesto sa gobyerno, di ba? Na ang ipapalit mo sa donation fund mo na binigay sa Pangulo na 30 million o 50 million, eh sa halaga lang na sweldo ng isang secretary na wala pang 100,000 o palagay natin 100,000, 1 milyon lang mahigit yun sa loob ng isang taon. Ang isang termino ng secretary, 6 na taon. Paano mo mababawi ang 30 million pesos, mga katambay? Ang kailangan, para lang mabawi yon, di umano, kailangan tumama ka ng tumama sa LOTTO para mabawi mo yung 30 million, di ba, mga katambay? Napakarami po nagiging problema po ng bagong Pilipinas ngayon, di ba? Marami pumuputok na hindi naman nangyari sa panahon ni Pangulong Duterte na 6 na taon. Lahat po ng problema ni Pangulong PNoy na plantsa at na-resolve at naiayos si Pangulong Duterte. Pero ngayon, nagkakaproblema na naman po ang bagong Pilipinas. Wala pang 2 taon, napakarami na po ang problema na lumalabas, di ba? Una-una, airport. Yung airport po, sa panahon ni Pangulong Duterte, hindi po napunta sa mga oligarch, hindi po napunta sa mga mayayamang negosyante. Ngayon po, nakuha na po ng San Miguel ang airport, di ba? Sa panahon ni Pangulong Duterte, pinagkukunan po ng kita ng bansa ang airport dahil malakas pong kumita ang airport. Ngayon po, wala na. <laughs> Hahawakan na po ng San Miguel ng I think 15 years o 20 years, di ba? Kaya bawas ang kita ng Pilipinas. At ngayon, may issue na naman sa airport, di ba? Daga, surot. Tapos ano pa issue? Maliban sa LOTTO, di ba? Yung isa pa, yung mga palay natin, bigas, sa DA, sa NFA, di ba? Binebenta sa mga traders, imbis na ibenta sa ating mga Pilipino at makabili tayo ng murang bigas. Traders ang nakikinabang, di ba? Dahil doon sa mga nakapwesto rin sa NFA, sa National Food Authority natin, di ba? Problema pa rin. Corruption po yun, di umano, di ba? Dahil may kumikita. At ano, yung isa pa, yung problema natin sa mga titulo natin na hindi natin makuha dahil nagkakaproblema raw sa papel, na yung papel daw ay nanggagaling pa sa ibang bansa, na po pwede naman gawin sa Pilipinas. Di bumili na lang tayo ng special na papel at may machine tayo, di ba? Tayo na gumawa at makakatipid pa ang bansa at kikita pa ating bansa. Kasi pag may bidding, may kita. Pag walang bidding, may kita pa rin, di ba? <laughs> Ganun lang po yun. Ano pa kaya ang magiging problema? At yung mga hindi ko nabanggit, baka alam nyo yung mga problema pa ng bagong Pilipinas, pwede po ninyong i-comment dito sa ating comment section. Baka merong na-miss si Kamanong na nagkakaproblema pa, di ba?
Lotto, airport, bigas, yung mga titulo natin, kasama na yung mga plate, mga lisensya, di ba? Ano pa ba? Yung problema natin sa makakaliwang grupo, lumalaganap na naman, di ba? Sa droga, di ba? Problema natin sa droga, sa krimen, di ba? Kasama pa yung mga nagbebenta ng mga illegal na armas sa mga rebelde, sa mga terrorist, di ba? Tapos kahirapan, di ba? Na mga nagtataas ang bilihin, di ba? At yung mga nagre-recruit pa nga sa mga estudyante natin, sa mga eskwelahan natin, kasama pa rin. Napakarami nating pasan-pasan ngayon. Samantala nung panahon ni Pangulong Duterte, nabawasan na halos lahat yan, di ba? Pero ngayon sa bagong Pilipinas na sinasabing kailangan maging world class, naglalabasan na naman ang problema ng bayan. Kaya ano po ang gagawin natin mga katambay? Tiis na naman po ba tayo? <laughs> Pinagtitiisan na natin yung mahal na bilihin, di ba? Tapos ito pa. <laughs> Yung mga mahirap, inaasahan eh, lotto. Kaya lang, mukhang naluluto tayo ng lotto. <laughs> Mukhang may hocus-pocus. Di kaya yung binola na, binobola pa. <laughs> Kaya ang labas, binola tayo. <laughs> Mga katambay. Yun lang po mga katambay, ang komento ni Kamanong sa lotto na binola na, binola pa. Kaya ang suma, ang taong bayan, nabola. <laughs> Paalam po mga katambay, mahalin po natin ang ating bansa, ipaglaban natin at hintayin natin ang pangako na 25, 20 pesos na bigas at ang pangako pa na world class ang ating bansa. Muli po, paalam, bye-bye.